Hello mga ka-adventure! Welcome back sa ating channel. This is me, Francie. At kasama natin ngayon ang ating OBR. Welcome back sa Francie Adventure. At ito yung sikat na Apalit Bypass Road na pinupuntahan ng maraming nagbibisikleta tsaka ng mga riders. Napakaganda kasing pasyalan nito dito sa Apalit. At ngayon, magro-road trip naman tayo at babalik tayo doon sa bayan, doon sa probinsya ng Norzagaray. At ngayon ay July 14. Time check, it's 7:13 ng umaga. July 14, 2024. At yan kung nakikita ninyo sa video natin sa likod, kasama natin si Idol Repsol. Magro-road trip tayo, no? Nakipag-collab tayo ngayon kay Idol Repsol Solo Ride. Paki-subscribe nyo rin po sa kanyang channel. Kasama niya po ang kanyang OBR. At kasama natin sila ngayon na mag-adventure papuntang Norzagaray, Bulacan. At yan, kasama natin ngayon si Idol Repsol Solo Ride. Woo! Shout out sa Idol. Kasama niya ang kanyang OBR, si Lynn. Ayan, no? Kasama natin sila ngayon mag-adventure papuntang Bitbit River doon sa Bulacan, Norzagaray, Bulacan. Doon tayo pupunta. Yan, mga bulubundukin na yan. Talagang napakaganda rito, oh. Ito ang maipagmamalaki ko dito sa Apalit, Pampanga. Malapit lang to sa bahay namin eh. Kaya madalas kaming nagpupunta rito. Napakasarap kasing tumambay rito sa umaga kahit sa hapon. At ayan, nandito na tayo sa bypass road ng Plaridel. At nasa likod natin si Idol Repsol. Ayan. Kakanan tayo dito. Kalimutan ko itong pangalan ng lugar na ito eh. Kaingin. Dito tayo sa Barangay Kaingin. At ayan guys, update ko na rin kayo dito sa ginagawang kalsada sa may San Rafael. Dito sa may Barangay Kaingin. Continuation pa rin yung ginagawang kalsada rito sa Kaingin. Dati dumaan na rin kami dito eh. Ngayon medyo nabuhusan na pala, no? Kabilaan na rin. Yan ang update ko sa inyo dito sa Kaingin, sa San Rafael, Bulacan. Ganda dito oh. Woo! Ganda ng view. Woo! Kaka-relax. Yan ganyan makikita mo oh. Kapag natapos na tong ginagawang kalsada rito sa Kaingin, napakagandang daanan nito.
At ayun oh, talagang nakita nyo naman, napakaganda rito. Kahit doon sa drone shot natin. Talaga naman ang sarap mag road trip dito sa Kaingin. Dito sa may San Rafael, Bulacan. Papasok na tayo ng Norzagaray. Mga ilang minuto na lang din, malapit-lapit na tayo. At yan, kakaliwa na tayo dito sa may Barangay Pulo. Parte pa rin to ng San Rafael, Bulacan. Barangay Pulo. At shoutout sa mga tiga San Rafael dito sa Barangay Pulo. At yan guys, oh, kain muna tayo. Nag-breakfast muna kami. Tapsilog. Puro tapsilog. Ayan oh, di ba? Gutom na eh. Dito kami kumain sa KB's. Ayan oh, ang ganda na ng lugar nila. Ayan oh, meron pang libreng sabaw. Ayan oh.
Unlimited sabaw.
Yan, okay na.
Diba? Ayan oh. Free soup pa.
Tama na?
Mahal ako mahal, mo.
At ayun nga ano, ang sarap ng pagkain doon sa KB Food House. At diretso na tayo ulit sa ating adventure. Busog na. Kaya pagdating doon, maliligo na lang tayo. Magtampisaw na lang kagad tayo sa malamig na tubig ng Batis. Ito na Santa Lucia Bridge. Angat, Bulacan. Ayan o, ganda ng ilog.
At yan, ito ang simbahan ng Santa Monica Parish, oh, dito sa poblasyon, Angat, Bulacan. Isa rin yan sa pinakalumang simbahan. Kaparehas din yan yung simbahan na pinunta natin doon sa Minalin. At ito po ang itsura ng Barangay Santa Cruz, Angat, Bulacan. Ang presko na ng hangin dito, oh. Medyo lumalamig yung simoy ng hangin. At mataas na tayo. Kikita nyo naman. Ang ganda ng tanawin. Napakaganda. Malamig na. Malamig na rito. Sitio Bulalo. Ito ang Sitio Bulalo. Ganda na ng daan, ayos na. Last na punta namin dito, ginagawa to eh. Mga 3 years ago. Malamig dito sa part ng Bulacan na to. Dito sa Norzagaray. Kahit 10:30 na, malamig na yung simoy ng hangin. At ayan guys, nakapasok na tayo dito sa Bigte, Norzagaray. Barangay Bigte. Bigte. Ito, Golden Haven na Memorial Park. Woo! Sarap dito, bangkingan. Dito sa mga tabing daan, malapit na dito yung ano eh, Ipo Dam View. At mataas na tayo, ano? Mataas na tong dinadaanan natin. Dahil malamig na ang simoy ng hangin. At ayan, makikita nyo na dito yung pamahalaang barangay ng San Mateo, Norzagaray, Bulacan. Kakaliwa tayo rito papunta sa Bitbit River. Ito ang pinaka-landmark. Pag nakita nyo na yan, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Napakasarap na ng hangin dito, sariwang sariwa. At mataas na ang elevation natin. Wala pa namang masisilungan dito.
Pero nito, napakaganda nito. Napakasarap sa pakiramdam dito. Ayan oh, yung ganyang close sa nature. Oh, lakas na ng ulan. Ay. Pwede po makisilong? Pwede po ba makisilong? Yun oh. Kayang-kaya, lakas. At napakaganda na rito. Ito na yung pinaka the best part dito sa Bitbit. Dahil nasa kabundukan na tayo. At bubungad na dito yung magandang view papunta sa Bitbit River. Makikita nyo na dito ang Bitbit Bridge. Ang sikat na Bitbit Bridge. Ganda oh. Woohoo! Ito nga lang, pagka papunta kayo ng Bitbit Bridge, kapag ganitong umuulan, magdahan-dahan kayo rito kasi dire-diretso itong pababa na to. Dire-diretso yan paano na yan, palusong. Kaya i-check nyo yung brake nyo, tsaka yung gulong. Ganda oh, Virgin Forest. Woohoo! Welcome to Bitbit River. Ganda. Nandito na tayo sa Barangay San Lorenzo. At ayan ang Bitbit River. Ayun, ang kasama natin, ang ating idol, Repsol, at kasama niya ang kanyang OBR. Woohoo!
Nakarating for the first time, nakarating ng Bitbit River.
Ganda.
OBR.
Ganda oh. Diba? Sulit ang road trip.
Ay, nakita ko pala pa namin.
Ayan. Doon tayo mamaya. Ayan, ito ang sikat na Bitbit Resort. Diba, napakaganda. At na maraming tao ngayon kahit patapos na ang ano, tapos na ang summer. Ang daming naliligo, ang daming tao. At pwede ang motor diyan. Pwedeng bumaba ang motor, pwede rin diyan magpark. Ito ang kabilang side. Hi. Hi. Ayan oh. Ganda. Ayan ang mga rides namin, Aerox tsaka kay Idol. Naka NMAX sila. At bababa na tayo para makapag-relax naman. May tindahan na rin pala rito, no. Ayan lang dito. Ito lang ang walang pagbabago sa loob ng after 3 years, yung kalsada rito. Hindi pa rin na-upgrade, kaya delikado rito kapag pabulsok kayo dito. Kasi masyado talagang matarik ito, hindi biro tong dinadaanan natin. Although meron naman ibang daan doon sa kabilang bridge na, no. Dito na kami pumunta. Kasi medyo mas maganda yung pwesto rito eh. Madulas. Madulas lang talaga. Ayan, si Idol Repsol. Ayun oh. Kikita niya sila.
At yan, nagbayad tayo ng 60 pesos para sa dalawang motor. Ayan, dito tayo. Ayan, may mga tindahan pa rin dito. Yung mga tindahan hindi pa rin nagbago, ganito pa rin. Meron pa rin kayong maarkila ng mga damit. Yan, salbabida. Tsaka may mabibili ng mga tubig. Ito ay yung mga cottage. 300 yung mga cottage. Dati dito kami sa unahan eh nagpunta. Ngayon doon naman tayo pupunta sa dulo para mas maganda ang tubig. At ayan na guys, ano, ito na yung cottage namin, no. Ang arkila dito, lahat ng cottage dito 300 pesos bawat isa. Lahat ng makikita ninyo dito cottage. Pati doon sa kabila 300 din bawat isa. Ayan. O ayan, at tapos na kaming mag-lunch. Kaya maliligo na kami.
Ayoko nga, takot nga ako. Takot nga ako.
Yun oh, doon oh. Yung bato na yun. Bawal nang tumalon doon. Kasi meron nang namatay dyan.
Lalim.
Ang lalim, yun oh, si Idol oh. Idol Repsol, Solo Rides. At yan ang mga kaganapan dito sa Bitbit River, ano. Talaga naman napakasarap ngayon dahil Sunday, kaya maraming tao. Ang daming naliligo, ang daming bisita ngayon. Ngayon lang nakalayas uli.
Sarap palang maligo dito. Oh. Dito sa Bitbit River, <laughs> sinasabi. Ayaw niya, mahal.
Ha?
Ayaw mo. <laughs> Hindi pala naliligo to ng ano, hanggang leg lang daw.
Oo.
Oh, pinaliguan ko.
Yan.
<laughs> Ayaw.
At ayan po, gusto ko lang ipakita sa inyo mga ka-adventure bago tayo magpaalam yung daan dito. Ngayon, papanik naman tayo. Hindi ko kasakay ang OBR ko kasi sadyang napakahirap ang tarik ng daan na to. Pinapakita ko lang po sa inyo kung papasyal kayo dito sa Bitbit River, eh doon na lang po kayo sa kabilang side pumunta. Huwag na kayong dumaan dito sa dinadaanan ko ngayon. Mahirap po para sa motor. Napakatarik na, mabato pa. Ang lalaki ng bato. Woohoo! Ayan, taas niyan. At ayan guys, dito na kami magpapaalam sa aming adventure dito sa Bitbit River. Ayan, kasama natin si Idol Repsol at ang kanyang OBR. Shout out! Salamat! Woo! Nakapag-enjoy, nakapag-relax kami. At ito na ang sikat na tulay. Paalam na, hanggang sa muli. FRANCEE Adventure signing out. At bago ang lahat, huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe. At thank you for watching. Always remember, ride safe, stay safe, be safe. Salamat din sa dalawang mag-asawa na to, yung sweet na mag-asawa na to, na kanina pa kami nagkakabusitan. <laughs> See you again. Di bali, pangalawa na namin na magkasama ni Idol Repsol sa Adventure Ride. Yung una sa Real Quezon. Ayan. Kung hindi nyo pa napapanood yun, panoorin nyo lang. Maganda doon sa Balagbag Falls. Okay, see you again guys. Thank you. Woo! Ganda. Ganda ng view. Ayan, no, kahit 4:30 na ng hapon, marami pa ring tao. Ang dami pa ring pumupunta dito dahil isa ng sikat na pasyalan itong Bitbit River dito sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, salamat Bitbit River.